Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Isa pong napakahalagang tanong ang natanggap natin mula sa isang viewer. 74 na po ako. Ano pa po bang gulay ang pwede kong kainin para mapigilan ang mabilis na pagtanda? At alam mo, hindi lang siya nag-iisa sa tanong na yan. Dahil kung edad 60 plus ka na, malamang tanong mo rin ito. Ano bang pwede ko pang kainin na hindi lang pampalusog, kundi pangpabagal ng pagtanda? Ang tanong na ito, simple sa paningin ng iba, pero sa totoo lang, ito ay sigaw ng pag-asa. Sigaw ng mga senior na ayaw maging pabigat, ayaw ng umasa sa anak, at ayaw ng ituring na luma na't laos na ng lipunan. Kaya ngayon, bubuksan natin ang listahan ng mga gulay na anti-aging, pero hindi ito basta top 7 lang. Ito ay listahan ng mga gulay na halos nilalampasan lang ng marami. Pero sa totoo lang, dito nakatago ang Fountain of Youth. Kung ang katawan mo ay parang bahay, ang mga gulay na to ang iyong mga karpintero ng kalusugan. Tahimik pero tuloy-tuloy ang pagkukumpuni sa mga sirang bahagi ng iyong katawan. Panguna, alugbati. Madalas ito'y iniiwasan ng bata, pinandidirihan pa nga dahil sa lagkit kapag niluto. Pero kung alam mo lang ang taglay nitong mga polyphenols at antioxidant compounds, para kang uminom ng imported supplement. Hindi mo kailangan ng mahal na collagen powder. Ang alugbati ay nagpapatibay ng skin elasticity, naglilinis ng dugo, at tumutulong sa mas mabilis na tissue repair. At kapag ikaw ay laging may sugat na matagal maghilom, laging tuyot ang balat at parang laging pagod ang katawan mo, pahiwatig na yan na kulang ka sa mga gulay na katulad nito. Araw-araw mong pinapatay ang sarili mong cells at hindi mo alam, pero sa isang tasa ng alugbati, binibigyan mo ang katawan ng sandata para lumaban. Pangalawa, saluyot. Ang saluyot, sa Ilocos, tinuturing na pagkaing maharlika. Dito sa atin, tinatawag lang na pampalapot ng sabaw. Pero alam mo bang may anti-aging powers ito na halos katumbas ng kale at arugula na mamahalin sa ibang bansa? Kapag regular mong kinakain ng saluyot, parang binibigyan mo ng sunblock ang buong loob ng katawan mo. Panangga sa paninilaw ng mata, panlalabo ng memorya at pagsuko ng immune system. At ang totoo, hindi lang katawan ang protektado, pati emosyon. May taglay itong magnesium at iron na natural na nagpapakalma ng nerbiyos, kaya bagay na bagay sa mga senior na mabilis kabahan o madalas malungkot. Saluyot ang isa sa mga gulay na parang yakap sa katawan. Tahimik pero malalim ang epekto. Pangatlo, talilong or wild spinach.
Ito po halos hindi na makilala ng mga kabataan ngayon. Pero nung araw, ito ang sinasahog sa munggo, ginagawa ring herbal na gamot ng mga matatanda sa baryo. Napakarami nitong mga chlorophyll at fiber at isa sa mga kakaunting gulay na may saponin compounds, natural na panlinis ng dugo at panangga laban sa cancer cells. Kung ikaw ay may lahing diabetic, may mataas ang kolesterol o nakakaranas ng panlalabo ng paningin, talilong ay isang gulay na pangmatagalang tagapagtanggol mo. Pero ito ang masakit. Tinanggal na natin sa hapagkainan. Panalitan natin ng instant food, noodles at hotdog. Ang resulta, maaga tayong nanghihina. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po. Kahit wag na po kayong mag-subscribe, kahit like lang po dito sa video, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat, kangkong. Pangkaraniwan, oo. Pang-adobo o sinigang lang sa karinderya. Pero ang hindi mo alam, ang kangkong ay punong-puno ng folate at glutathione na dalawang sangkap na kapag kulang ka ay mabilis kang tumanda, madaling atakihin at mabagal mag-isip. Kapag nakaranas ka ng pagkalimot sa pangalan, pag-ubo na walang dahilan, o laging pagod kahit wala namang ginagawa, senyales yan na kulang ka sa ganitong klaseng nutrients. Huwag mong hintayin na ang simpleng pagkahilo ay maging mild stroke. Ang kangkong ay napakamura, pero ang epekto, pang-prevent ng million peso hospital bills. Panglima, malunggay. Kung may kahulugan ang salitang biyaya, malunggay yon. Ito ay halos buong multivitamin bottle na isiniksik sa isang dahon. May taglay na iron, zinc, calcium, vitamin A, B, C, E at selenium na lahat ay may papel sa panlaban sa pagtanda. Pero ito ang gusto kong i-share. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng malunggay ay nagpapababa ng risk ng Alzheimer's disease, heart attack at osteoporosis. Hindi ito simpleng pampagata sa babae. Ito ay gulay na pwedeng iligtas ka sa pagiging dependent sa iba. Kung ayaw mong ipagpalit ang dignidad mo sa edad 70 plus para lang magpaalaga, simulan mo sa malunggay. Pang-anim, labanos. Labanos ang gulay na linalayuan ng marami dahil sa amoy. Pero sa mundo ng medisina, ito ay cleansing root vegetable.
Ang katawan mo ay parang lababo. Kapag barado, amoy at dumi ang laman. Pero ang labanos ang parang tubero. Tinutunaw ang bara, nililinis ang atay at kidney at tumutulong sa katawan na mag-regenerate ng bagong malinis na cells. Kung may maintenance ka na, lalo kang kailangan nito. Dahil habang iniinom mo ang gamot, hindi ibig sabihin nun na automatic malinis na ang loob mo. May build up pa rin ng toxins at dito papasok ang labanos. Ang hindi mo ginagawa sa kusina, babayaran mo sa botika. Tandaan mo yan. Pangpito, kulitis or amaranth leaves. Ito po halos hindi na makilala ng mga kabataan ngayon. Pero nung araw, ito ang sinasahog sa munggo. Ginagawa ring herbal na gamot ng mga matatanda sa baryo. Napakarami nitong chlorophyll at fiber at isa sa mga kakaunting gulay na may saponin compounds. Natural na panlinis ng dugo at panangga laban sa cancer cells. Kung ikaw ay may lahing diabetic, may mataas ang kolesterol o nakakaranas ng panlalabo ng paningin, kulitis ay isang gulay na pangmatagalang tagapagtanggol mo. Pero ito ang masakit. Tinanggal na natin sa hapagkainan. Mga kaalaman na hinog, minsan, ang sagot sa mahabang buhay ay hindi nasa abroad, hindi sa mamahaling gamot, kundi sa palengke. Pero ang tanong, handa ka bang ayusin ang diet mo? O gusto mo lang matuto, pero hindi kikilos? Pili ka ngayon, buhay na mahaba at malusog, o buhay na dedepende ka na lang sa mga resetang gamot ng mga doktor? Pag-isipan mo ng mabuti. Kung mahal mo ang sarili mo, simulan mo sa maayos na ulam mo. Kung mahal mo ang pamilya mo, kumain kayo ng mga pagkaing gawa ng kalikasan, huwag ng tao gaya ng mga processed food. At ito po ang kaalaman na hinog na laging nagsasabi, ang pagkaing tunay na hinog ay yaong nakakapagpanatili ng kabataan kahit tumatanda. Mabuhay po kayo at salamat sa pakikinig. God bless po.